Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto at magtrabaho ng nag-iisa. Matyaga sa mga ginagawa at ayaw ng mga usapang kay abangan. At malinis sa mga gawain para mapanatiling malusog ang kalusugan. Sa tahanan ngayong araw ang gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masayang usapan. Ayaw ng usapan na tungkol sa pera lalo na kung pag-utang lang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 15, number 36 at number 29. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga at madisiplina, dahil doon nakakakuha ng pera na maayos. Sa trabaho ay may isang salita, pag sinabing mali ay mali na, pero pag nasabi na tutulong ay gagawin. Ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, maingat, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Sa gawain ay maingat ng tuloy-tuloy na may pagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 32, number 15 at number 21. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho at may katapangan din ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng mahabang pag-uusap, at may kadalian magalit, at laging inuuna ang kasiyahan ng buhay pamilya, ayaw ng mga biruan na
Tukso ng pagmamahalan at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Wala sa isipan ang magselos kagad, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 25, number 10 at number 36.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at ayaw ng mga usapang chismisan, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagbidahan, at may katapangan ang ugali pagtungkol sa trabaho. Maaruga sa pamilya para laging may gabay ng katalinuhan ang nasa isipan, kaya laging maingat sa mga sinasabi at kinikilos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 25, number 36 at number 21. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong isipan at laging una ang dapat na magawa. Para sa gawain sa pamilya, sa trabaho ay matapat sa ginagawa para magkaroon ng mahabang hanap buhay, at may katapangan ang ugali at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad. Kung sa pera ay ayaw ng mga kalokohan, ay mga utangan na pag-uusap dahil kaya nagpapakasipag ay para sa pamilya, ayaw ng mga usapang kay abangan at hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga ginagawa sa lahat ng oras. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19, number 30 at number 21. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling pag may nasabi ay paninindigan at gagawin. At hindi magpapautang kagad kung pera na naiipon, laging gayak sa pamilya ang pera, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, sa trabaho ay may pagka-strikto at pag may ipapagawa ang gusto ay matapos ng maayos, hindi mo basta kayang maloko, may wise na kaisipan sa mga na dapat gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 15, number 33 at number 29. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga gagawin at pagsasalita, dahil ayaw ng
May nakakaaway at kung sa trabaho ay matalino ang isipan, laging maayos makakadiskarte para makakuha ng pag-asenso sa hanap buhay, at sa trabaho ay may isang salita pag sinabi na gagawin, kahit may kahirapan ay tatapusin, ayaw lang ng mga usapang kabastusan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 25, number 29 at number 8.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May pagka-striktong ugali ngayong araw, ayaw ng nagpapataan sa dapat na matapos na gagawin sa trabaho.
Ay madisiplina at mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, maaruga sa tahanan lalo sa pagkain ng pamilya, kung gagawa ay may nakalaan na plano ng makaiwas sa problema, may salita na paninindigan pag nasa tama. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, at pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 18, number 36 at number 27.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging may mapanuring isipan, lalo na sa trabaho at sa pera ang pag-uusapan. May wise na isipan kay mahihirapan maisahan kagad dahil maingat pa, at may ugali ding hirap basta magtiwala sa mga bagong makakausap, may maselang ugali at may katapangan pa ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapan na lalo na sa usapang chismisan at kay abangan ay iiwasan ang kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 17, number 25 at number 42. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig na ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho at laging inuuna ang mga dapat tapusin, dahil ang kasipagan ay para sa pamilya ang ginagawa, at may ugaling matapang pag nasa katwiran at kung nasabi o nagbigay ng pangako ay gagawin, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 23, number 36 at number 20. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matalinong isipan, mas gusto ang mag-trabaho ng mag-isa, at ayaw din kung pag-utang ng pera. Ay iiwasan na ang kausap, kung sa trabaho ay ayaw ng
Napipintasan kaya matyaga kung gumagawa na ng isang trabaho, at matapat sa pinagkakakitaan dahil ayaw magkaroon na mawalan ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10 at number 32 at number 25.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay mapanuri at laging maingat sa dapat na magagawa, at kung salitaan lang usapan na yabangan.
Ay iiwasan na ang usapan, mausisa sa mga dapat na gagawin, para maging maayos ang magiging resulta ang nasa isipan. Sa tahanan ay laging handang magpasensya para maayos na pamumuhay. Ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob na dapat pagbayaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 29, number 20 at number 12.